Morning, good morning, Kasaka. Ito po. Dito ako sa bukid. Sasabugan ko na sana eh. Eh, ito, napakante yung ano. Napakante yung makina. Oh, ayan oh. Ayan po, pinagagawa ko na. Oh. Maganda kasi pagka na ganito, pagka inayos, nilinang, tapos masabugan mo, mabilis tutubo. Oh. Kaya, eto, binabantayan ko sila. Kadaming ibon, no? Oh. Ayan, oh, tagak. Ayan, mga tagak yan, oh. Ah, daming ibon, oh. Ayan, ay, kaganda naman ng tubig, eh, oh. Hmm. Ganda yan, sanap-sanap lang. Eh, pagka hindi mo po ina-, ina-, ganyan ito, eh, ganun din eh, ah. Gagastos ka na rin lang. Iayos mo na. Oh, eh, hindi pa naman po huli. Pagka ganyan. Pabibira ko na po lahat ng ganyan. Oh. Parang mas maganda kasi pagka nakaganyan. Oh. Ito naman yung kalapit bukid ko. Ito naman sa kanya. May sabog na ba yun sa'yo, Konse? Ha? Susuyurin mo na lang. Ha?
Sabi ko po kahapon.
Eh, maganda rin sana yung ganyan. Ganyan na lang din sana gagawain ko.
Maganda po yan. Totoo yan.
Eh, sabi ko, eh, kung walang dadaanan niya.
Opo. Saka po, pararag ko lang ng isang daming traktor.
Eh. Hmm. Eto, maganda to suyurin yung ganyan lang.
Opo. Ay, isang para lang po yan.
Oo, eh, hindi naman, hindi naman lilinangin. Mapatag lang eh, para pagka, na,
Opo, para po lang eh. Para po wag lang yung mga bukol-bukol na gano'n.
oo, kahirap patubigan <laughs> pag, katulad yung naka-stable, in-stable ko yan. Binaha pa, naku, nabugok talaga. Wala, eh, yung makina ko, pinaahon ko, magagawa na no.
Bakit po may sira na po?
Umandar naman, tapos bumuga sa taas ng ano, sa may kunang radiator, eh, maluwag yung ano, yung cylinder head, hinigpitan, tapos pinuksa, pinakialaman kasi buksan eh, <laughs> hindi na ma-timing, hindi na mapandar. Pinunta ng mekaniko rin, hirap na hirap eh.
Ikaw po ah, magaling si Ernesto.
Eh, hindi rin ayos. Eh, kasi bumili ko ng bagong rocker arm eh. Sinander eh.
Hindi, hindi dapat binabawasan yun.
Sa, putaris ka ako.
Hindi kinuko po yung rocker arm.
Bakit ako sinander mo yan? Eh, tumutukod eh, putaris.
Ay, tubo ah. Eh, dapat po nilinisan ng rocker arm.
Kabago-bago niyan eh, tapos ginanyan mo. Eh, di dapat sana kako yung luma na lang, pinabuild up natin. <laughs> Tangina.
Ngayon po ata, rapol na din po ata yun.
Oo, oh, ganyan din. May sabog na rin yan eh. Kila Max yan.
Apo.
Hmm. Ganyan na nga sana gagawin ko. Ayan, kaya tulad nung kay pare Efren.
Kaya, kaya lang din po yan.
Eh, eh kay Max doon. Ay, yung kay Noel doon daw, gaganon din. Tapos sabi niya sa akin, akala ko ba Kuya Efren eh, hindi na rorotohin. Puta ako, may daan pa pala, eh, rotohin na lang. <laughs> Sabi niya, putres na, isahan mo na naman ako.
Turbol po yan.
Aba. Alam mo Noel kako, gagastos ka rin lang, magpapatubig ka. Mag ano ka, eh ayos na natin.
Saka roto lang naman ang kwan.
Hmm. Eh. Maganda kasi kako yan, pati yung mga ginika na ano. Gumamit kayo ng commander, gusto niyo.
Nakabawi po ko ngayon dito ah.
Na?
Nakabawi kayo ngayon.
Oo.
Ngayon lang umano ng ganyan niya. Nung kay Lucian eh, po.
Hmm.
Hindi na napatino ng ano yan.
Niniyan ko rin ng ano yan.
Tapatan niyo po maganda presyo.
Eh, kahapon maganda yung presyo ah.
Opo, yung sa akin po doon ay nakuha ng twenty-four eh.
Sabi niya twenty-six.
Sige po.
Si Luis.
Ay, depende po sa kunang pare eh. Pagka po medyo tukol siya, twenty-six.
Niyabangan pa ako twenty-six fifty. Kala, kanipis naman insan, sabi.
twenty-four fifty lang.
<laughs> Ako, parang ko naniniwala sa ganun.
twenty-four fifty.
Uh.
Pinakamatindi na yan.
Ito po, si Karatig uh, lugar ko rito sa tabing bukid. Si, ano yan, konsehal ng barangay. O, si Consi. Si Tanggol.
Magandang umaga po. Good morning.
O. Ayan, ay, oh. Nakikita mo ba yung vlog ko?
Maganda po yung uh, kanyang kwan.
Ha?
At po yung pagkakalagay ng tubo.
Oo.
Malakas.
O, sige po. Ciao po. Mamaya na naman. Tiningnan ko lang kung ano at mag-re-report sa commander. Kasi magluluto na ng
Nakakuha na po kayo ng binay sa D A.
tanghalian. Okay, sige. Ciao.